Yung mukha ko kasi di pantay. Pambihira. Ba't dito? Ba't ngayon pa? Dapat pag-ito ko muna. Pambihira ito. Kaya mo ko ba talaga? Panginoon, sana kayanin ko. Grabe. Alam mo naman natulo agad yung laway ko. Pambihira yan. Pero sige nga. Mas mabuti na yun na pagpagtisan na ako.
Every moment feels brand new.
Susunod na ng pagpapagtisan ko. Buti na lang, andiyan ka, asayain ako.
Talaga naman. <laughs> PWD ka ba?
<laughs> Lahat na natanong.
Kasi dun sa itsura mo. Hindi sa ano pag ano ha, kasi yun ang una ko napansin. Kasi iba ka dun sa mga ibang kakilala ko. Ganun.
Normal.
Pero yung pagsasalita mo naman, normal naman. Medyo ano lang.
Ano kasi, ang tawag dito, inborn. Inborn. Kumbaga, ano, Rubio syndrome ang tawag. Yung walang reaksyon ng mukha.
Ah, oo.
Pag tumatawa, tapos, normal lang naman ako mag-isip, normal.
Mm. Sa ano lang, panlabas lang.
Ang labas ng naanyo, talagang hindi normal. Tanggap ko man kung ano yung itsura ko. Kasi ito yung bigay ng Panginoon eh.
Tama.
Kumbaga, tanggapin natin kasi ito yung bigay ng lumikha sa atin.
Mm. Since birth ba, mula nung bata ka, ganyan talaga?
Oo. Simula anong pinanganak ako, ganito na talaga ako <laughs> paglabas. Hindi ko nga alam dati kung bakit ako nagkaganto eh. Kaya nung pinaliwanag sa akin ng nanay ko, naunawaan ko naman.
Ah.
Open my eyes to see you in a world that's ever changing fast. I found something here that lasts. With you, I'm not afraid to fall.
Pero alam mo, bilib ako sa'yo.
Bakit?
Kasi kahit sa ganyang kalagayan mo na may kapansanan ka, lumalaban ka pa rin sa buhay. Kasi yung iba talaga eh. Tulad nung kakilala ko na katulad mo din. Alam mo, ayaw niya nung pumasok sa school. Kasi nga, nabubuli siya, ganun. Tapos, parang dinadamdam niya yung sinasabi ng iba.
So, ang ibig sabihin, madaming alaang eh, sa'yo.
Marami kayo. Mm.
Pero yung iba, mga ano, hindi nag-aaral ng maayos.
Hindi na. Kasi nga, dahil nga dun sa kalagayan nila, tapos yung nabubuli sila. Siyempre, sa mga ganyan, sa mga kagaya ninyo, dapat mas pagpursigihan nyo pa. Na yung para bang huwag kayong mawawala ng pag-asa. Kasi kahit ganyan kayo, hindi kayo normal na katulad namin, na may mga kapansanan kayo, dapat, ano, mas, kumbaga, higitan nyo kami. Ganun.
Higitan. Kumbaga, lamangan namin kayo.
Mm. Oo, parang ipakita nyo na kaya nyo rin. Kaya nyo makipagsabayan sa amin kahit ganyan kayo.
You're there to catch me through it all. I feel Alive, like I can fly when I've got you here by my side. With you I'm home, I'm safe and sound. In your arms I feel the ground.
Lang, bago yan, punasan mo kita.
Okay po.
Gwapo-gwapo mo talaga. Parang Coco Martin talaga ang datingan eh.
Oo nga eh. Kung pwede lang mag-retoke ng mukha. <laughs>
Saka huwag kang mag-alala. Saka, huwag kang ma-pressure sa sarili mo, sa itsura mo. Kasi magpasalamat ka na lang kasi may ganyan ka at bigay naman yan ng Panginoon.
With you the world just fades away, and I know I'll be okay. With you the storm will pass on by. With you I see the clear blue sky. With you I'm whole, I'm finally free. This is where I'm meant to be. In the silence, there's peace I find. No need to speak, no need to hide. You know my heart, my every scar. With you, I don't have to look far. You're the steady in my sway, guiding me when I lose my way. In your love, I feel complete, like every heart beats in sync. With you I'm home, I'm safe and sound. In your arms I feel the ground. With you the world just fades away, and I know I'll be okay. With you the storm will pass on by. With you I see the clear blue sky. With you I'm whole, I'm finally free. This is where I'm meant to be. No matter where life's roads may bend, I know I'll choose you till the end. You're the anchor in my soul. With you, I'm never Alone. With you I'm home, I'm safe and sound. In your arms I feel the ground. With you the world just fades away.
Grabe, ang ganda mo
And I know I'll be
Salamat.
Save na save tayo ng damit.
okay.
Kaya nga.